Hello mga ka-London! May kasabihan tayong mga Pilipino na kapag tayo ay nagigipit, sa Bombay tayo kumakapit. Pero ngayon, marami ng mga online loan application na pwede tayong malapitan. For today's video nga ay magre-review tayo ng isang online loan app na tinatawag na Morgode Libreng Online App. Bakit ba natin ginagawa ito? Marami kasing mga tao ang naloloko at kinukulit ng mga online loan application o yung tinatawag nating OLA. Dito, nagre-review tayo para malaman natin kung mataas ba ang interest o tumatawag ba sila kapag ka hindi tayo nakakabayad sa due date natin. Advice lang din pala, dapat tatlo or konti lang ang nakalagay na contact sa phone book ng mga cellphone natin. Para kung sakaling mag-text yung mga agent ng OLA, ay hindi masendan lahat ng messages yung nasa phone book natin. At kung maaari, mas mainam na ang nasa phone book natin ay mga taong close lang natin. Titingnan natin ngayon kung ito bang loan app na ito ay talagang makatutulong sa oras ng pangangailangan o isa lamang loan shark. Bago nyo pala i-download ang application na ito, ay panoorin nyo muna ang video hanggang dulo para makita nyo kung makukuha nyo ba ng buo o hindi yung inyong ilo-loan. Dito nga pala ay pwede kang mag-loan ng 5,000 pesos up to 30,000 pesos na pwede mong bayaran mula 120 days up to 270 days. No hidden fees. Pwede kang mag-loan basta ikaw ay 18 years old and above. Kailangan mo lang ng one valid ID at syempre hindi mawawala sa requirement ang source of income. At ayan, in-install ko na nga at pagka-install ko ay ayan agad ang lumabas. Ayan nga ang lumabas, notice na kailangan nila ng permission sa lahat ng ito. So, syempre, ikiklik natin yung agree, I agree. At eto na yung pinaka-homepage niya. Lagay na pwede nga tayong mag-loan ng up to 30,000 pesos. At yung days na pwede natin siyang bayaran ay tumugma naman sa ads niya na 120 days to 270 days. So, ibig sabihin, pwede natin siyang bayaran from 4 months up to 9 months. So, i-instantly apply na natin. At yon, may nag-appear na get free cash up to 100,000 pesos. So, siguro isa to sa mga pakulo nila para may mag-loan sa kanila. And of course, para makapag-loan, ay re-register na natin yung cellphone number natin. Tapos, i-click ang privacy policy nila and then click next. And kapag na-register na natin yung number natin, may mag-send sa atin na verification code. And then, magke-create tayo ng password, tapos log in. Kung bago ka pa lang sa app na to ay register ang ilalagay at kapag naman na meron ka ng existing account is log in. Ayun, identity information na tayo. Meron tayong 5 steps na dapat sagutan dito. Una, yung ID type.
So, sumunod yung birthday, and then yung gender. And next is marital status, education, residential address. So, dun sa residential address, may pipiliin lang tayo dito. I-click yung province or yung city. Kailangan din pala ng email address and then additional contact number, tapos yung ating social account. So, kailangan din yung social media account natin. Like Facebook, siguro for background checking lang, no? So, bigay na rin natin. Wala kasing nakalagay dito na optional, so kailangan talagang ilagay. And the susunod naman ay yung company name, kung saan ka nagtatrabaho. Tapos yung pay period, kung kailan ka sumasahod, yung salary, kung magkano yung sahod mo, company phone number, and yung company address. So next naman is yung contact references. So kailangan dito pala ng limang contact number. So ilalagay din dito kung kaano-ano mo yung contact reference mo. Next is facial recognition. So sa facial recognition, dapat daw maayos ang kuha, tamang lighting, and of course, dapat hindi nako-cover yung ating mukha. And ayan, naging successful naman ang pagkuha natin ng picture. So next naman is pipicturean na yung ID na pinresent natin kanina. After mapicturean, eto na. So pipili na tayo kung magkano ang pwede nating i-loan. Makikita dito na iba't ibang VIP, may VIP 1, 2, 5, pero pare-pareho lang naman yung amount. Wala namang nabago sa amount, pero may mga VIP na nakalagay. Ngayon, dumako na tayo sa payment method. Sa payment method, may makikita tayo dyan na withdrawal channel, kung saan nila ipapadala yung perang niloan natin sa kanila. So, meron dyan na pagpipilian kagaya ng GrabPay, GCash, Coins, PayMaya, RD Pawn Shop, at M. Lhuillier. Kung GCash ang pipiliin mo dun sa withdrawal account, ilalagay mo lang dun yung GCash number mo. And then may nakalagay din dyan na alternate way na pwede pang ibang way na pagsenda ng pera mo bukod sa GCash. So pwede rin tayo maglagay dyan para sure na hindi magkaroon ng hassle ang pagpapadala nila ng perang niloan mo. And i-click lang natin yung confirm loan. After nyan, ayan, lalabas na yung application submitted. At ang susunod na mag-appear ay yung congratulations.
New loan amount is unlocked only today. Apply now. So, ayan. Hindi pa man natin nakukuha yung niloan natin, eh, meron na naman siyang ibang ino-offer sa atin. So, makikita nyo dyan, no, nakalagay na dun sa in progress, nakalagay yung ating niloan na 3,500 pesos. Dito sa bill, makikita natin kung yung 3,500 ba natin ay mababawasan ba or kung ano pa ba yung mababawas doon at magkano lang yung take home natin. Dito sa loan information, makikita natin kung magkano lang yung mate-take home natin. So, nakalagay dito, management fee, 1,500. So, ang laki. Diba? 1,500 agad yung mababawas. So, mamaya tingnan natin kung makikita natin kung saan mapupunta yung management fee na yon na 1,500. Amount received, 2,000 pesos. Date of application, borrowing cycle, 7 days. So, 7 days lang, dapat maibalik na yung pera. And then, collection method is through coins. And then, yung loan product is VIP 14. So, malaki talaga, no, yung management fee nila, no, worth 1,500. So, tingnan natin kung makikita natin kung saan ba mapupunta yung 1,500 na yon. So, ayun, dun sa management fee, may nakalagay doon interest, 25 pesos. Account manage fee worth 260 pesos. Platform service fee, 370 pesos. Risk fee, 370 pesos. And then yung credit fee is 475 pesos. So, dun mapupunta yung 1,500 na hindi natin marireceive dun sa ating niloan. And how long does it take to review? Nakalagay dito, please keep your mobile phone open and the auditor will contact you within 1 to 2 business days, such as on weekends, to complete the review within 3 to 4 business days. So that ends our review. Ngayon, nasa sa inyo na lang kung itutuloy nyo pa ba yung paglo-loan dito sa online loan application na to o hindi na. Kung umabot kayo sa dulo ng video na ito ay good for you kasi at least kahit papano ay may idea kayo kung magkano lang ba yung makukuha nyo once na nag-loan kayo sa online application na ito. Hanggang sa muli nating pagre-review mga ka-London, bye-bye!